Ang kagandahan dito sa Modifier, first time ko pumunta ng shop na libre pagkain. <laughs> Ayan, agree sila doon.
Oo.
So, usually kasi gumagastos ako pag ano, pag nagpapagawa ako dito, hindi libre. Tapos, yung soft drinks, ang sabi nila?
Libre din.
Libre soft drinks, kaso hindi na libre yung pag nagkasakit ka.
Pati kape.
<laughs> Kaya sobrang dami ng soft drinks dito na pwede mo inumin. Problema nga lang, UTI mo. So, hindi nila sagot yon. Okay. So, nandito tayo ngayon sa Cabuyao, kay Modifier. Kasi nag-inquire-inquire ako sa mga tropa. Yung iba kasi lalayo. So, babiyahe pa ako ng Manila, eh nasa south ako. So, ito yung pinakamalapit para sa akin, si The Modifier. So, kilala naman si Modifier in terms of malulupit na powder coating. Yan yung mga gawa nila. So, nandito ako hindi para magpa-repaint ng mags. Papa-repaint natin yung crankcase ng Project Sniper natin. Kasi nga, ilang araw na lang, sasalang na tayo sa show. So, si Modifier, kayang-kaya daw na isang araw. Actually, ito yung parts na iano natin. Ito. Ito yung crankcase ng Sniper. So, ang plano natin, medyo silver siya or classic. Okay. So, loaded sila rito sa gawa. Ayan. May motor. Ngayon, sa may napansin dito si Angel, yung footrest natin, nasa sumemplang tayo. Kasi yan, pina-welding lang natin yan. Ang dami mo, boy? <laughs>
Sabay na. Pangit eh.
Pangit. So, pangit daw. Thank you. Ayan, dadamay daw. Actually, pangit naman kasi talaga tingnan. Pangit naman talaga tingnan. Kasi tabas-tabas. So, re-repaint para may tago. Ang kulay niya, black pa rin. Thank you, Boss Angel. <laughs> Okay. So, heads up lang, bakit ako nandito sa Modifier. Actually, hindi lang puro paint yung mahusay sila rito. Kayang-kaya nilang gawin lahat. Kung anong gusto mo magpa-big bike concept, kaya nilang i-convert yung motor mo to dual disc, disc brake, tulad nito. Ayan. Yung scooter, na-convert nila to disc brake. Yung iba naman, nagpapa-concept ng big bike, inverted forks. Actually, lahat talaga kayang-kaya gawin dito. Ito nga, pakita ko sa inyo yung isa. May wave dito. Dash yata to, wave. Ah, ito dash. Ito yung dash, oh. Kita niyo yan. Pogi, oh. Ang ganda ng pagkaka-modified ng dash. Naka pro arm siya.
Tapos, kung titignan nyo naman dito, meron sniper, naka-big bike concept din. Forma, nabili nito pa. Tapos dual disc yung harap. Tapos meron naman dito, magpapa-convert siya. Dual disc para sa Aerox. So basic na basic yung mga modifications dito kay The Modifier. Kaya kung trip nyo mapamodify, bisita lang kayo rito sa Cabuyao. Pin location, The Modifier. So waiting na lang tayo ng update regarding sa pinapaint natin. Mamaya, tingnan natin kung anong kalalabasan. Let's go. Okay. So waiting game. Naka-process na yung, ito. Tanggal na nila yung pintura. Tingnan nyo. Ano. Tanggal na. Tapos ito nga yung sinabay na nila yung footrest ng motor. So waiting game na lang tayo, tapos pipinturahan na. Tapos nandito yung mga tropa natin, mga kasabay. Ayan. Ang kagandahan dito sa Modifier, first time ko pumunta ng shop na libre pagkain. <laughs> Ayan, agree sila doon.
Oo.
So usually kasi
Parang ulam.
gumagastos ako pag ano, pag nagpapagawa ako dito, hindi libre. Tapos yung soft drinks, ang sabi nila, libre soft drinks, kaso hindi na libre yung pag nagkasakit ka.
Libre din. Soft drink. Pati kape.
<laughs> Kaya sobrang dami ng soft drinks dito na pwede mo inumin. Problema nga lang, UTI mo. So hindi nila sagot yon. Pero solid. Ayan. Ito sa The Modifier. Tapos habang naghihintay ka, presko naman kasi hindi naman siya ganun kainit dito. So update na lang maya maya. Let's go.
Dahil malalakas kalaban mo,
Putik na yan.
kadalasan Islam.
Ito yung mga trophy ni The Modifier. Ayan o. Nakalagay lang. Patong wala namang paglagyan dun sa ano, no?
Wala na.
Wala namang paglagyan dun sa, tawag dun? Cabinet.
Ginawang basura eh.
Wala na. Tambak-tambak na lang yung mga trophy, oh. Ayan. Mga Custom King, Stance King, tapos mga, ano, mga bike show. Ayan, kay Pops J, latest pa yun, di ba?
Ah.
Ito, best in stance. Walang daming trophy. Ganyan na lang, oh. Ano? Ganyan lang. Bagsak-bagsak lang ng trophy. <laughs> Solid. Tapos dito nga pala na-display yung mga race power. Buti may ganito ka. Ito yung gusto kong kulay eh. Ito, ang ganda ng kulay na to.
Wala na nga ulit ako stock eh. Dati ang dami nito eh.
Yung race power kasi na nakalagay sa akin, silver.
Ah.
Gusto ko sana pula. Pero all goods. Bumagay naman.
Sayang. Mamaya ang gawin mo, pag ano Dito yung
<laughs> Okay. So natapos na. Ayan o. Pang. So powder coated yung Yamaha na word. Ayan. Ganda. Tapos na rin yung sa foot pegs. Ayan, kakabit na ni Kuya. Grabe, ang ganda ng pagkakapintura. Oh. Linis. Tapos, ito rin. Linis, oh. Big thanks, Boss Angel. Yan, suabe, ang ganda. Pang. Mukha siyang, aray, mainit. <laughs> Mukhang init. So, mukha siyang CNC pero hindi. Ayan, ganda. Dali. <laughs> Okay. So, natapos na ni Boss Angel. Andiyan yung susi niyan. So, maraming maraming salamat, Boss Angel. Thank you, thank you. Gagi, solid. Ang ganda ng pagkakagawa, oh. Ayan. So, tama nga si Boss Arch na dito ko dalhin sa The Modifier. Actually, hapon na. Ayan, pero line up, pila. Solid ang pila na <laughs> rito. Ang daming gawa. So, buti na lang naisingit tayo. Ayan, tetestingin niya yung Voge 525RR. Pero yun nga, dito ko natapos itong vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Kakabit natin to. Abangan nyo yung latest na video. Let's go.